4-5.
Ayan, magdi-display pa nga si Boy Kaskas ngayon. Pero may mga customer na dumadating guys, no? Ano yan kuya? Binili, ay bibilin mo?
Tignan. Anong pangalan ng vlog mo?
GangGang TV Official po. Mamaya bibigyan kita ng card ko. Anong pangalan yan kuya?
Okay, thank you.
Ay, binangga na nga ako ni kuya.
Carrera. Kailan ma-upload yan?
Guro bukas po.
Ayan, Carrera. Oh.
Oo. Anong pangalan ng relo, kuya?
Carrera.
Karera? Ay, talagang magkarerahan ka dyan sa oras. Magkano po daw yan?
Ay, hindi. Tag Heuer.
Ha?
Tag Heuer. Oh, Tag Heuer Carrera.
Oo. Magkano daw po yan?
1997. 28.
2.8?
Ganda.
Hindi na, ma'am.
Maganda nga, mga pamporma.
Wala, naliligaw ako dito sa ano.
Ba't binibigay ko? 2.8 binibigay ko na. Ayan ang machine ko.
Paporma ito, ordinaryo.
Ito po, 1.5 lang po yan. Tagulit.
1.5 daw. Ano yan, ano?
Kaya malapit mukha niyan.
Mang Boy, ano yan? Yung bago?
Meron.
Brand new yan?
Yung mga dating nakikita.
Paporma.
Tag Heuer.
Ito po, ma'am. Kunin natin, ma'am. 1.3 na lang yan.
Eh, para ordinaryo lang ang mukha niya.
Pag yung kursunada mo, hindi mo agad pinuntahan, mabibili na.
Pag nag-stand walang bayad. Susuli ko sa inyo pa to.
Ano ba yun?
Maganda yan, basta maporma. Kahit maliit ang mukha. Ayan, malapit.
Pag-iisipan ko pa ah.
Ah.
Malaki ang mukha niya.
Pag-iisipan pa daw ni kuya kung bibilhin o hindi.
Kabataan yun. Pag may edad na kagaya natin, maganda yan. Pag may forma ganyan.
Meron akong gusto dyan, tigba 1.8.
Tali-tali na.
Ay ano,
Sabihin ko eh.
Meron pa doon sa dulo ng maganda relo ko.
naghanap dito dito.
Oh, lahat ng vlogger. Doon muna kay Daddy.
Doon, may mga mura-mura lang, no?
Mar.
Iloloko mo kami, Mang Boy. Alam mo nang wala si, ano, si Boss Dan.
$895?
Yan, galing US.
Pero dito magkano? Magkano?
8,000.
8,000.
Ano, nagbobulong-bulungan na nga sila ngayon dito guys sa relo.
Pero sa ibang bansa, $895. Dito ang presyo na.
Sino po yung galing ibang bansa?
Tumatawad si kuya kasi
Tingnan. Price $895. Convert nyo na lang mga ito sa 57 o 56.
Ito kasabay niya, no?
Pero dito, 8,000 na binibenta.
Kaya nga dito kaya.
Ito yung isa, wala. Gold yan, gold.
hindi namin namimili.
Ayan o, dalawang klase.
Nakapalo.
Isa o.
Magkano na dadagdag?
Tapos, Tony Boy!
Tony Boy.
Batang QC!
Samantalahin na natin habang wala pang sounds. Ah, kaway-kaway ka naman dyan. Ah, sinasamantala namin ni Tony no na mag-vlogs kasi wala pang sounds. Pero medyo-medyo konti-konti lang ang customer pa ngayon kasi sobrang aga pa.
Kita niyo malaki.
Galing US.
Dalawang
Boss, ball, morning! Basta chip daw yung ball!
Tanga to eh, diyan ka na.
Umpisa ka na naman, umpisa ka na naman, ha?
Yan naman tayo, babangayan na naman. Sarili.
Ingay ni Kuya.
Rolex ba yan?
Richard Mille ni Kuya Boy. Oh. Kung naghanap ka ng
Oh.
Oh, ganda din ng ano niya, bagong bili.
<laughs> Mag-hi ka naman, Kuya Mang Boy. Anong masasabi mo sa ibang may mga basher ka?
Base sila to, bagong
<laughs> Matagal na po to, Mang Boy. Ito, oo. Parang bago to sa paningin ko. Ito, magkano, Mang Boy?
Wala no, 3,000 na lang.
3,000? Bakit may na lang?
Lakasan mo para sabay na yung boses mo dito.
Yung pag sinabing may na lang, may bawas pa yon.
Para masabay na nga oh.
Ah, may bawas pa.
Ano, boss?
Ano ba?
Sige na nga.
Ayaw, lakasan ko daw kay ano.
Hindi, doon na, para sabay na ako sa content mo.
Ito yung Swiss machine.
Sige na.
<laughs> Hindi nga. Baka magalit mo.
Ako sumasabay, pwede mo sasabay tayo.
<laughs> Pagkakataon na natin magtanong kay Mang Boy sa lahat ng presyo dito kasi wala pang customer masyado, no?
Ito pa isa. Dalawang klase yung Swiss ko. Isa, 2,800.
Magkano yung ganyan, yung manlalaki, babae, lalaki. Paalala lagi ako sa mga gamit natin. So dito sa Carmen Planas, isang paalala lang.
Oo.
So, siyempre wala naman sa pagpaalala, di ba?
Ito pa isa.
Oo.
Dalawa yan. Isang ETA machine.
Malay mo, ikaw pa madagit sa mga ano, manduroko.
Ito yung ETA machine.
Ay, hindi. Wala silang madukot.
Yung tinatawag na ETA machine.
Sa likuran, wala silang madukot. Kasi nandito sa harap.
<laughs> Ayun.
Ah, diba? Nandito yung bag ko sa.
Oh, siyempre, paalala lang sa ating mga customer, no?
Kaya, oo. Oo.
Oh, walang masama papaalala.
Paalala sa ating mga customer dito, no? Sa ating lahat ng mga tao dito. So, dapat mag-ingat lang tayo kasi baka masalisihan tayo.
Ito naman yung Swiss machine. Yung kinuha sa akin ito ginagawa niyo. Ito yung ETA. Mas maganda ito.
Ayun, sa maganda ron. Sa paalala sa mga customer, no?
Pero mas
Kasi maraming nadudukutan dito.
Swiss machine yan, Kuya Boy.
Ang dami, ang daming mababait.
pili mo.
Ayan.
Swiss machine pala yan, no?
Oo.
Oh, sige, umpisa na, Gang.
Oo, umpisa na. Ako ba talaga?
Umpisa na. Oh, sige. Okay.
Ito, kuya.
Sabi ni Kuya Boy, mas maganda yung ETA machine para mo
Yeah.
Magkano
sa
Pero parehas lang.
nga to dati?
Swiss.
Swiss
Kuya, magkano nga to ngayon?
Pero parehas may pagpipilian ka.
3,500. Dati magkano?
Isang ETA machine tsaka isang Swiss machine.
5-5.
Oh, guys, nag-sell
Oh, di ba? Laki naman.
Parehas Rolex.
siya ngayon, oh.
Ah, 2,500.
Dati 5,500, ngayon 3,500 na lang.
Kita mo?
So may relo pa ditong nagtutuyok-tuyok,
Ayan o, basahin mo.
Tayo mga
oh. Alam mo ba yung nagtutuyok-tuyok?
Oh, sige. Bisaya naman lagi rin. Sabi ko ang Panginoon ko si ano eh.
Ah, sige. Sa mga Bisaya dyan, may relo ditong nagtuyok-tuyok, ha?
Oh, yan. So, sinasabay mo natin ang boses ni Madam Ganggang para
Oo. Ito, sa malalaking kamay, mayroon din tayo.
pati Bisayaan.
Oo.
Oh, shout out po sa lahat mga kabisaya.
Ito, wow, ang ganda-ganda naman dito.
Si Mrs.
Magkano ganitong maganda?
Ganggang ay isang
7,000.
7,000?
Bisaya rin, no?
Agoy, kamahal na ni guys, 7,000.
Ito yung presyo niyan, tunay, oh. Ito, oh.
Oh, may tatak pa galing US.
Ito, ito, ito.
Ay,
Tignan nyo, oh.
Ah,
may tatak pa.
Ito, ito.
yan, Invicta.
Idol, ito, oh. Yung presyo niya, oh.
Oh, oo.
Oh.
Apat patanaw gani.
Uy, tapos magkano na lang ngayon?
Ayan ang presyo niya.
Magkano, magkano?
Kala natin ng dalawa.
Magkano, madam?
Ay, hindi ko makita.
$25.
Uy, Ginoo, kamahal di ay nani.
Oh.
O, sige, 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 sige.
Pero mabigat.
Prado ba yan? Ay, hindi.
Oh, bugat.
Rolex? Rolex ba?
Oh.
Invicta.
Ay, Invicta rin.
Invicta, mabigat siya, no? Sa mga Bisaya, bugat kayo ang relo, kailangan na mga dagkog braso ang magsulob na ni.
Oo. Saya ni ma'am.
Ay, mga Bisaya kayo ta.
Yan, sa mga binayaran na
Bisaya kayo ko.
Kahapon, nakunyagan ako ng
Invicta ni Boss, oh. Ayan, oh.
Magkano ngayon dati?
5-5.
Kaya mamaya kay ano,
Tapos ngayon?
Magkano na lang?
Mang Boy, magkano bayad niya? Magkano bayad niya, kuya? 2.5? Uy!
Oh.
Ay, ano ba yun?
Boy Kaskas.
Ah, swap dagdag.
Boy Kaskas, ang katanungan natin, magkano na lang nakuha ni Boss yung ano, Invicta niya, oh.
5.5. Tapos ngayon ano? Huwag ka maingay, nabungol na si Boy Kaskas karon.
Ito yung kaibigan.
<laughs>
Bungol talaga. <laughs>
Guys, nabungol na si Boy Kaskas ngayon kasi may customer na siya ha?
Boss, magkano nakuha? Magkano na lang nakuha?
size.
Sais.
Guys, gawa.
Sais. Sais, 6,000.
6,000!
6,000 para tapos ang price.
Tapos na.
Ay, gawa.
Nabenta na talaga siya.
Lagi day.
Automatic to. Automatic.
Kanina ako'y ano, nindot kayo mga relo.
Kaya nga, din ako.
Eto kaya, magkano kaya to?
Ayun na.
Ha?
Oo, mga original yun, boy.
Huwag na.
Oh, lalo nang may-ari, orig, orig na orig. Oh, ito pa.
So, yan naman, na ano natin mga guys.
Talagang hindi na mabunot yata ni Mang Boy ang kuan.
Huwag nang intindihin boy naman, no? Puro lagi na ito boy naman, eh.
Mang Boy, relax lang, wag kang manginig-nginig. <laughs> Nanginginig-nginig ka eh.
Pasmado na siya.
Pasmado na sa kakahawak si Mang Boy ng mga chicks, kaya siguro nanginginig-nginig na siya.
Nang relo, no? Ayan, si Mang.
Pasmado na.
Yung pinaghawakan ng lahat ng mga relo.
Muna ni Karon.
Tsaka kay
Ito maganda to ni. Oo.
So, ikaw, Ganggang, oh, nung
Oh.
Tanggalin ko na.
dumating ka sa Maynila, anong favorite mo talaga sa mga colors ng mga relo?
Magkano? Ha? Magkano pinaka-fix price? 3,500.
Siyempre, gold. Kasi para pag umuwi tayo ng probinsya, sabi, mayaman tayo, di ba?
Ay, gold talaga, no? Oh, kasi dating dumating ako sa Maynila, may gold talaga ako
Oh.
Ha?
na relo, oh.
Tony, talo kay Dodong.
<laughs> Ano naman?
Ano man?
<laughs> Dodo naman?
<laughs>
Ang binili ko ng relo na gold plated dati, yung Blackberry na Seiko 5.
Ah. Ah.
Mahal yun.
Oh, pero ngayon,
Teka ba sa
Ano?
nabili ko lang dati ng 3,500 sa Ongpin, ha.
Ngayon?
Sir.
Pero dumaan ako ng MCU. Hinold up lang.
Oh? Totoo?
Dala-dalawa.
Ayan.
Ako naman, isang beses sa gate 2.
Yan. NYC ito.
Ah.
Kasi mahilig ako dati sa mga ganitong kulay na ginto. Ayun, si Jose daw, oh.
Ah.
May suporta, oh.
Ah, yosi, yosi.
Wala na yan, konti na lang.
Tayo, hindi tayo dyan pwede.
Ayan.
Ano kuya, bumili ka po?
Magkano yun? Di ba sa 300 binayaran ko, 300.
Ay! O, mag-shoutout muna kayo sa mga taga Batangas dyan.
Kapon? Kapon, 300 na binayaran ko.
Ay, sa Tanauan po kayo. Nakarating po ako doon sa Tanauan.
Siya lang.
Dito naman, kano? Anong binili mo pong relo?
Lima lang.
Oh guys, si Kuya galing pa ng Tanauan, Batangas. Dumayo lang dito para bumili sa relo ni Mang Boy.
Mga idol, ka-vlogger natin kay Ganggang, ano.
Ah. Ganito ka ano si Mang Boy. O tingnan mo oh, talagang nag-ano na naman si Mang Boy ng sigarilyo.
Blue, blue.
Ah. So talagang dito, Tony, talagang mabenta yung relo ni Mang Boy, no? Daming customer, mayroong namamakyaw.
Si Boy Kaskas kasi kilalang kilala na dito sa ano. Mas veterano siya dito sa Carmen Planas talaga.
Oo. Oo. Si Mang Boy, veterano na dito sa Carmen Planas, sa iyang mga relo. So dinadayo na talaga dito sa kanya yung mga customer, no? Kaya sa mga mamimili dyan, puntahan lang nyo dito si Boy Kaskas. Talagang pwedeng-pwede na rin kayo na ipakaskas nyo yung relo para ma-testing. Oh.
Hoy, shoutout sana ko kay...
Dito na ako, doon mo muna.
Shoutout sana ko, Sergio. Rino ni Kuya Mo Opet.
Ah.
Version 3. At shoutout sa kaibigan ko kay Rage. Rage.
Dito pala si Boss Orig.
Mang Boy, ito ba ang kinakaskas?
Bata mo lang ako, Rage.
Hindi, pwede akong magkaskas.
Ha?
Wala, wala, wala.
Ay, hindi tayo pwede.
Oh.
Baka makaskas mamaya.
Request ha.
Magasgas ko, mabayaran ko pa, no?
Boy Kaskas, nag-request siya si Madam ano ha.
Ay, hindi. Ayoko.
Kung pwede ba ikakaskas?
Baka makabayad ako.
Wag.
Ito, guys, yung mga relo na mga pambabae.
Pag nakita mo yung buyer ko, yung babae, kinaskas.
Oo.
Bibili ka.
<laughs> Kailangan daw pag ang buyer ang kumaskas, eto, bibili ako. So, hindi muna tayo magkaskas dito, no? Eto, may kulay itim din, no, guys, oh. Sinong gustong bumili?
Shoutout po kay Kuya Boy.
Maraming mga pambabae dito, guys.
Binabati ko po Kuya Boy sa Buraot.
Ito yung mga para
Kaya magkakalagan tayo.
Bata mo.
pamprobinsyang relo. Ito,
Eh, may
Sikat kami si
mayroon ding
dala na naman.
Boy.
kulay violet.
Yung isa na sana. Yung isa si Shane.
Marami kayong mapagpilian dito sa mga relo ni Mang Boy.
Libre, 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 libre.
Baby. Si Shane, si Shane.
Wala. Kami. Ayun si Meme.
Lagi. Pero tubero yan.
Siya naman siya.
Ah, si Ma'am naman, teacher yan.
Manager yan, manager.
Pero ito yung pinaka-secret, yun ang hindi nila alam. Oh, pero NBI.
Yung may hawak ng camera, supervisor yun.
Ah, ano ako, kuya? <laughs>
Boss, supportahan natin, Mar TV.
See?
Ganggang.
Kuya Dong yan. Divers. Morning, Lai.
Ito.
Ano na yung frequency?
Ano?
Barry.
Magkano ang bili ni sir?
4.
400?
Hello, hello, test. Good morning po, sir.
Oh, di mura na. Pero ano naman? Ha?
Original.
Ah,
Mga idol. Stopwatch.
Eto kay kuya naman tong mga relo dito. Yun. Mas mura-mura dito yung mga relo ni kuya kasi ano, sikanhan lang.
Mga ano to ha.